Sabihin na nila ang ibig nilang sabihin. Ayaw panagutan ni Henry si Ara. Ako mananagot sa anak mo. Malaki ang agwat ng mga edad namin. Pero pare, binatang-binata ako. At may kaya naman ako sa buhay. Sa akin pare, tiyak na maganda ang kinabukasan ni Ara.
Alam mo, paring Romy, sa dinami-dami ng mga kapitbahay dito, at maituturing kong kaibigan, ha? Ikaw lamang ang dumamay sa akin. Ikaw lamang. Ikaw lamang maituturing kong kaibigan. Hindi ko na malilimot yun.
Pare, sabi mo kay Ara, kalimutan na niya yung Henry na yan. Mga walang kwentang lalaki, ang mga walang paninindigan. Mga urong ang kanilang.
Pare,
<laughs> Kahit 1,000 Henry, hindi pwedeng ipagpalit sa akin.
eh, gusto kang sabihin sa akin? Pare.
Sabihin na nila ang ibig nilang sabihin. Ayaw panagutan ni Henry si Ara. Ako mananagot sa anak mo. Malaki ang agwat ng mga edad namin. Pero pare, binatang-binata ako. At may kaya naman ako sa buhay. Sa akin pare, tiyak na maganda ang kinabukasan ni Ara.
Sige, kumadre.
Oh, tita, ang aga-aga pa, uwi na kayo.
Oh. Hi, Jake.
Yes, ma. Mwah!
Alam mo naman ng Tito Manny mo, hindi makatulog yung kundi ako katabi.
<laughs> Oo nga. Oo nga. Kaya naman pala, ang kanyang mga dalang tapes ay puro X-rated.
Aba.
Alam mo ba, Jake, pinanood namin yung pang-isipin na pelikulang ipinalalabas ngayon doon? Jesus, Ginoo, walang itinago. At ang babata ng mga artista. Alam mo, palagay ko ngayon talaga mahihirapan nga na humanap ng birhen.
Oo nga.
Totoo!
Totoo yun. Ay, paano? Alis na ako, ha? Tawagan mo na lang ako bukas tungkol sa fundraising natin, ha? Bye, Jake.
O, sige.
Bye-bye, tita.
Sige, kumadre.
Okay, night.
Good night.
Talaga yung tita mo, oh.
Si Mama talaga, basta charity work, walang kapagod-pagod.
Look who's talking. Oh, anong oras na? Ay, di ba almost 10 o'clock? And I bet you hindi ka pa kumakain.
Hindi pa nga.
Pilar, ipaghain mo ang senyorito mo.
Opo.
Na-delay kasi yung flight ni Mr. Mashida eh.
Oh?
Yung Japanese counterpart ko doon sa itatayo namin plastics factory. Eh, ang dami mga last-minute kinks. So, inayos kaagad namin. Now, I don't have to go to Japan, ma.
Ay, naku, mabuti pa siguro, iho, natuloy ka na so that you could take a week off for a vacation. You know, you need a break. Kumbaga sa baterya, kailangan mo na recharging.
Paano naman ang opisina?
Para kay may mga empleyado ka kung ikaw din lamang ang magtatrabaho. Pero sa ikapapanatag ng kalooban mo, hayan mo, habang wala ka, ako magbabantay sa negosyo natin.
Saan naman ako pupunta? Ayoko naman mag-abroad.
Why don't you go to our hometown, sa Cebu?
Oo nga, no? Cebu. Yeah.
Matagal ka nang hinihintay doon ng Kuya Adolfo at saka ng Ate Conchita.
Tama. Business and pleasure.
Pero iho, habang nasa Cebu ka, bakasyon ang isipin mo.
Di ba sinabi ko sa inyo may balak akong bumili ng taniman ng ubas?
Yeah, and I almost forgot. A month ago, tumawag sa akin ng Kuya Adolfo. Meron daw nag-aalok sa kanya ng taniman ng ubas, a certain Mr. Montebello. Baka raw interesado tayo.
Then I'll go to Cebu.
Announcing the arrival of Philippine Airlines Flight 155 from Manila.
Hi there.
Announcing the arrival of Philippine Airlines Flight 155 from Manila.
Yo!
Hola, hijo. Bienvenido. <laughs> It's been a long time.
Yeah.
How's your mother?
Okay, fine.
Your Tita Conchita will be very glad to see you.